Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Ngayon, andito po kami sa Luring's Barbecue House. Yun, oh. Luring's Barbecue House, San Roque, Guagua, Pampanga. Yun. Magla- magla-lunch muna po kami ngayon dito ng team Mga Angels. Yun. Hello po. At saka sila. Oh. After po namin ng event ng G N C, lunch muna po kami dito sa Barbecue House. Oh, Tres.
Hello po. Hello po.
Kuya Mari, isang bagsak.
Yun, mabubusog na lang po kami.
<laughs> Si Tres ang bumagsak.
Thank you, thank you po.
<laughs> Si Papa. Yun po. Ah, mga angel. Yes. Oh. <laughs> Kain po tayo. Tuwan-tuwa si Tres, oh.
Busog na naman. <laughs>
<laughs> Kain po, pasok po tayo dito. Nandito na po sa Kabelly sa loob. Yes. Lunch lang po kami. Ayun na siya, oh. Di!
Hello!
<laughs> Nauna ka sa amin?
Ang bagsak!
Yun. <laughs> Bumagsak talaga.
Dahil inano ko pala mesa, tinanong ko kung pwede.
Ah, kung pwede dito. Ah, yun, oh. Ba, mga bagong ano, bukas pa lang po sila.
Pili kayo mga, pili kayo ulam nila po.
Ay, doon daw pala tayo pipili ulam.
Order kayo ron, mesa.
Dito tayo order daw. Dito daw order tayo, order. Ay, marami na po palang bumibili. Yun, pipili po pala dito. Sa barbecue. Hello po, good morning. Ayun, barbecue ng Aling Luring. Sige siya taga-ihaw, kaya lang wala pang iihaw. Ay, yun na po order namin, barbecue. Ay, order na kayo na. Barbecue po, puro barbecue. Ilan barbecue natin?
Painit natin, tita. Painit natin.
Oo, sige.
Mas pwede daw kumain.
Yun, barbecue yun. Tsaka okoy, pengi rin po kami okoy. Tsaka ito pong chicken. Yun ang ulam nila, oh. Mga tat- tatlo po. Sarap chicken. Ito po, ano po to? Kalde. Ay, asadong baka daw yun.
Ilan po? Ilan pong ganyan para mainit natin?
Magba-barbecue po kami. Ang ganda ng setup nila, oh, no? Simple lang, oh, nasa harap ng bahay. No? Marami po bumibili.
Isa kayo, pwede lang kalaman
Napainit po namin yung order namin para mainit.
Opo.
Hi ka muna, kuya. <laughs> Sa vlog. Yun.
Opo.
Chicken barbecue po. Tapos yung sa amin po, anim din na barbecue.
Bali, lima po, lima, ay, pork barbecue po.
Ay, lima. Six.
Six po, opo.
Yeah.
Nakalima pong inasal.
Yun, sarap po niyan.
Opo.
Thank you po. Dito lang po yan sa Aling Luring's Barbecue.
Opo.
Thank you po. Yun na po, okoy.
Ha?
Ito kami Laki, dat sabi ko tatlo lang yung order niya, apat yung okay natin.
Yung mga mga
Ah. Tapos ito ano to? Kalderet, asadong baka.
asadong babi.
Baka.
Pray po.
Father, Son, Holy Spirit.
Amen.
Father, Son. Thank you, kain po tayo.
Hey, kain tayo mga Kabelly.
Wala pa yung food namin.
Pika-pika muna, appetizer.
Ito tayo. Okay, okay.
Sarap. Ito yung unggoy-unggoy.
Okay, okay. Okay, ayan na, ayan na. Ay. Ay, gusto niyo raw i-chop?
Sige po, i-chop nyo na.
Pa-chop na lang po. Yan yung barbecue namin po. Yung chicken po, pa-chop na nga lang nila sa inyo.
Pero po.
Barbecue. Ah, tama pala tayong tatlo magkakatabi. Tayo pare-parehas na barbecue eh. Sila puro chicken sila dun eh.
Ay, oo.
Lima nga sila lima.
So mga Kabelly, specialty din ng barbecue rito.
Kain po.
Ayan, salamat kay Ate Jo. Dito na, dito, nalaman ko sa kanila to. At saka kay Ate Weng Manluta.
Lorings, Aling Lorings.
Galing Dorings.
Barbecue.
Meron na ako.
Tabi niyo to parang
Ay. <laughs> Kain po mga kabelly. Ay, hindi. Tawa ni Aling Lorings.
palagay mo. Ito. Ano na pala? Tanong mo yung presyo, may barbecue, bigay ko barbecue.
Yun, thank you.
Kaya, akin lang to. Ano ako to? Hindi na ako magra-rice.
Ate Teng. Hindi ha.
Hindi kaya kumuha ng gantong ulam.
Hindi. Yun lang ano. Okay na. Okay na. Nakapengin suka. Ayaw ko bigyan ng pag-baby. Ay, may kasamang ano, no? Kasamang...
Kamay ko po, ma'am.
Ayun, pa kanila po yun.
Ginawa ko pong dalawang plato.
Ayun.
Dalawang plato para maghiwalay po.
Ayun na po, yung aming chicken.
Thank you po. <laughs> Hindi po.
<laughs> Chicken, barbecue.
Hindi po.
Thank you.
Okay na po.
Magkano yung chicken sa barbecue?
Ay, kuya mo nga. Yung barbecue po magkano?
Magkano?
Ano po, one forty po bawat isa. Tapos yung pork barbecue, eighteen po. eighteen pesos po yung bawat isa po.
eighteen pesos yung barbecue.
Tapos yung okoy po, one forty po.
Yung chicken, one twenty. Ah, one forty pala, sorry. Ayun. Tapos yung okoy, forty-five.
one forty-five po.
Yan. Thank you, kuya.
Thank you.
Naghugas kayo? Sarap magkamay nga, no? Ay, sige, ano pala, nagkamay na sila eh.
Kain po.
Kahapon pa nagkakamay si Kuya Mori eh. <laughs> Pengi na nga lang ako, kuya. Konti lang.
Mas ng chicken, no?
Ano ba? Meron yung kalaman. Parang ano, kain po. Kain. Sarap ng okoy, lalaki ng...
Namiss ni Ate Jo to.
<laughs>
Yari sa Ate Jo, Ate Weng.
Ayun, nasa Aling Luring po kami.
Aling Loring.
Dito kami nag-lunch. Uh, thank you, kuya. Uh, may raspberry po kami.
Ano yan? Raspberry?
Raspberry. Hmm. Okay.
Raspberry.
Raspberry. Ito daw ang ano nila eh.
Bestseller.
Bestseller.
Ay, agtanong.
Atsara.
Asara ano, asara.
Thank you.
Ayan na po, ah.
Mga Kabelly, may libreng atsara.
Fresh soda, no?
Sarap nga ng barbecue nila.
Sabi ng barbecue. Nga, mamaya ito. Hindi ba natin? Baboy. Pork barbecue. No.
Ito pa yung sino pa wala?
Ano pa mga kabeli?
Yung sauce, no?
Ay, ay, sauce, oh. Sauce. Sauce. Oh, sauce ka eh. Barbecue. Kabila. Hindi ko nga may.
Ay. Kain po. Kain mga kabelly.
Ay, shout out yung mga asawa niyo. Madam, Jepoy, yung...
Shoutout po sa mga asawa namin.
<laughs> No, masyadong matamis. Shout out mo yung Kokoy.
Ito po.
Kokoy yung...
Di ba, comment babatiin ko kanina? Sino ba yun? Babatiin mo kay birthday.
Ay!
<laughs> Magkasunod pala sila.
Ikaw rin, birthday mo. Sa fifteen.
Ako pa fifteen.
Magkasunod po kami.
eighteen.
Party. Sabi na natin doon.
Ay, naman sa
Marami, marami tayong handa nun sa Christmas party. Sabi na natin, no? Tropa mo. Sabi mo yung tropa mo.
Hindi kayo kumuha nito sa isang ulam.
Ayaw nila, hindi. Gusto nila yung ano lang.
Kaya ibig sabihin, hindi kumuha sila noon para may sarsa sila.
Ay, ayan sa ba? <laughs>
Kaya, gagawin ko.
Walang gusto ko.
Yung luto ko lang na ano. Huwag ko lang galing doon, ha?
Oo pa. Ay, inano ko lang, sabi ko wala.
Hindi.
Hindi, ito yun. Sila wala siya. Kasi nag-coffee siya.
Pare.
Hala tuloy ni Mori, wala na rin.
Kaya ko lahat ng memory.
Hindi na nga raw siya kumakain.
Ay mga Belly, dahil bagong bukas sila, binigyan tayo ng free taste.
Yan, may free taste din.
So, so ito daw mga Belly, si Aling Luring, gumawa ng tsokolating baterol. So pinatitikman sa atin kung dahil bagong bukas ata yung coffee shop nila.
<laughs> Ah, sa harap.
Mainit yung ilalim, malamig yung taas.
Tsokolating baterol daw po yun.
Tsokolating baterol daw.
Yan, tikman mo.
Coffee base po, may ko.
Coffee base.
Coffee base.
Manyaman siya.
<laughs>
<laughs> So mga Belly, masarap. So ito daw yung pinaka-specialty nila. Tsokolating baterol. Okay, thank you po.
Magkano nga ito?
Mura lang eh. Mura lang yung pagkain. Ibig sabihin, mura lang din to. Sarap po.
So, sarap.
Sarap po.
Soda.
Oh. Fruit soda yung sa amin. Yan. Ito, pina-pre-taste po nila. Yun. Thank you po. Thank you. Kape Loring. sixteen ounce nila. Ano yun yung pre-taste kasi eh. Yung sixteen ounce is ninety-five pesos.
Sulit na.
Masarap. Sarap ba, mga misis? Ay, hindi pa nila natatry. Yan. Yeah.
So mga Belly, ilang sa sixteen ounce.
Yung, ano, yun ang pinaka-regular ano nila. Yan, kasi pre-taste lang, ayan nakalagay dyan. Sa twelve ounce.
So mga Belly, ang sarap, lasang-lasa yung tsokolating baterol nila.
Yan.
So ninety-five pesos daw po.
sixteen ounce. Na, regular, regular ano nila size. Tapos na po kami mag-lunch. Pahinga lang po muna.
So,
<laughs> Andun sila, sila tres. Pahinga mo muna kami dito kasi medyo maaga pa po ang para sa aming second set.
third set. Second set. Third set po.
Second set. <laughs> Second set. Papunta naman po kami mamaya Bangkal. Yun. Shout out kay Kagawad Mary Ann. Yun. Doon po aming, <clears throat> aming second set. Thank you po pala kay sa ano, Cafe Loring. Binigyan po kami ng free taste. Sarap po yung ano nila. Kape Baterol. Kape Baterol ba? <laughs> Yun, yun, ano Baterol lang. Sarap. Sarapan ka ba daw dyan? Doon sa free taste.
Masarap po, pero pag kabisado mo lasa ng ano, barako.
Sa medyo may ano siya, ano na.
<laughs> Pinapasok po kami dito sa buffet area nila. <laughs> Hindi pa tayo. Yan na, pinakita po sa amin. Kanina pa ata wala pa, kaya pala inaano ang buffet. Yan po yung mga food nila. Ang buffet daw po nila is two hundred forty. Yan o, may dessert pa sila o. Eh, sarap ng dessert. Gusto ko to. Chicken. Yan, yung buffet nila two hundred forty each. Ah, pinapasok po kami dito, mga kabelly, yan, para mapakita namin. Kasi hindi po kami nag-buffet. Ang in-offer po nila na i pwede naman po ipakita namin sa vlog para makita nyo rin po. Na meron po sila, nag-offer po sila dito ng Anli Buffet, two hundred forty pesos. So yan, tapos na po kami mag-lunch. Hanggang dito na lang po yung aming vlog for today. Yan.
Thank you, thank you po sa ano, pagkain po.
Thank you, thank you. Yan. Ingat po ang lahat and God bless po.
God bless all.